Kung gusto mo magsimulang makaramdam ng saya, nagsisimula ito sa pagnanais mong maging masaya. Gusto nating umupo at magbulay-bulay. Gusto nating mamalagi sa ating sariling kalungkutan. Siguraduhin gumugugol ka ng oras araw-araw. Maging ito man ay fifteen to twenty minutes. Maging ito man ay isang oras, dalawang oras. Maglaan ng oras upang payagan ang iyong isipan na humiwalay sa mga stress ng iyong araw. Kung inaasahan mong mabibigo ka, nabibigo ka. Sa kabilang banda, kung inaasahan mong mananalo ka, mananalo ka. Tama siya dahil ang mga doktor at psychologist, pareho silang sumasang-ayon na ang pag-aalala ay talagang nagpapaikli ng iyong buhay at nakakasira ito sa iyong katawan. Kailangan nating linawin ang ating pag-iisip bago tayo matulog. Pinag-uusapan natin ng isang aklat na isinulat ni Norman Vincent Peale, ang kapangyarihan ng positibong pag-iisip. Simulan natin ito. Number one, ang paglikha ng iyong sariling panloob na kaligayahan. Na ikaw ay responsable para sa iyong sariling kaligayahan dahil ang kalungkutan ay karaniwang resulta ng iyong pag-iisip ng malulungkot na kaisipan. Pagkakaroon ng damdamin, pagkakaroon ng sama ng loob sa iba, pagkakaroon lamang ng isang pangkalahatang hindi magandang pananaw sa buhay. Kaya kung iniisip mo ang mga bagay na iyon, ano sa palagay mo ang mangyayari? Kailangan mong pilitin ang iyong sarili na huwag isipin ang mga negatibong kaisipang iyon, sabi ni Peale. Kailangan natin magkaroon ng ugali na maging masaya sa pamamagitan ng pag-iisip ng masigla at masayang mga kaisipan sa buong araw. Gusto natin umupo at magbulay-bulay. Gusto nating mamalagi sa ating sariling kalungkutan. Ayokong gawin iyon. Ngunit alam ko na kung minsan ay pinipilit ako ng aking utak na gawin iyon. Di ko alam kung bakit. Kaya kailangan ko pilitin ang aking sarili na huwag gawin iyon. Kailangan ko magpatugtog ng masiglang musika. Kailangan kong gumawa ng isang bagay na produktibo. Kailangan ko magpunta sa gym. Kailangan ko makipagkaibigan. Ang mga kaibigan ay magpapatawa sa akin at mahirap ito sa una. Hindi ito tama sa pakiramdam. Pakiramdam mo ay pinipilit mo ito dahil pinipilit mo ito.
Ngunit kalaunan ay nagsisimula itong magpagaan ng iyong pakiramdam. May mga himala na nangyayari sa paligid mo. May kagandahan sa paligid mo. Buksan mo ang iyong mga mata at tumingin. Nakikita mo ba ang sumisikat na araw? Mahusay. Naririnig mo ba ang huni ng mga ibon? Mahusay. Nararamdaman mo ba ang init ng araw sa iyong balat? Magaling. May mga simpleng kagandahan sa ating paligid. Kung gusto mo magsimulang makaramdam ng saya, nagsisimula ito sa pagnanais mong maging masaya. At kapag nagsimula ka makaramdam ng sama, nagsisimula natin makita ang ating sarili na nagchichismis, nakadarama ng pagkakasala, nakadarama ng galit, nakadarama ng anumang negatibong nararamdaman mo. Baligtarin mo yan. Pilitin ang iyong sarili na mag-isip ng positibo. Gumawa ng mga positibong bagay at kahit na hindi ito maganda sa pakiramdam sa una, ituloy mo lang, ikaw ay nasa tamang landas. Number two. Ang panlunas sa pagkabalisa ay ang pagkaaksaya ng mga tao ng maraming oras. Maraming enerhiya na nagngangalit at nag-aalala tungkol sa mga bagay na hindi nila makontrol. Balikan ang prinsipyo ni Covey, bilog ng pag-aalala, bilog ng impluwensya. Tumutok lamang sa mga bagay na nasa bilog ng impluwensya. Lahat ng iba pa sa bilog ng pag-aalala, hindi mo makontrol. Hindi mo maapektuhan iyon. Kaya magpatuloy ka. Huwag hayaan ang iyong isipan na gumugol ng oras sa espasyong iyon. Sinasayang mo ang enerhiya ng iyong isipan. Kaya bilang bahagi ng panlunas na ito sa pagkabalisa, sinabi ni Phil na kailangan natin magpabagal upang maibsan ang ating pagkabalisa. At sinabi ni Phil na kailangan natin magpabagal upang maibsan ang ating pagkabalisa at upang makamit ang kapayapaan. At iminumung at iminumungkahi niya ang pagmumuni-muni. Minumungkahi niya na maglaan tayo ng kahit iba At iminumungkahi niya ang pagmumuni-muni. Iminumungkahi niya na maglaan tayo ng kahit labinlimang minuto araw-araw upang pakalmahin at paluwagin ang ating sarili sa pamamagitan ng pag-iisip ng mapayapang mga kaisipan o hindi pag-iisip ng anuman.
Kaya ang isang bagay na binabahagi niya sa aklat ay upang makatulong na alisin ang pagkahilig na mag-alala at magalit. Kailangan natin mag-relax at gumugol ng ilang minuto sa pag-iisip tungkol sa magaganda at mapayapang mga tagpo. Pakikinig sa huni ng mga ibon, pakiramdam ang sikat ng araw, sa pakiramdam ang sikat ng araw sa ating mukha. Lahat ng mga bagay na sinasabi ko kanina kung saan ito ay tungkol lamang sa iyo na aktwal na iniisip iyon sa iyong isipan. Nasaan ka man, kung ikaw ay nasa trabaho, kung ikaw ay nasa iyong bahay, hindi ito mahalaga. O ipikit ang iyong mga mata at buksan ang iyong isipan sa marahil isang lugar kung saan ka nagbakasyon dati at pumunta doon sa loob ng labinlimang minuto. Amuyin ang mga amoy. Damhin kung anong pakiramdam ng buhangin sa iyong mga paa. Damhin ang iyong sarili na sumisisid sa karagatan. Kaya ang panlunas sa pagkabalisa, ito ay tungkol sa paglilinis ng iyong isipan. Gayunpaman, pinili mong gawin iyon. Siguraduhin gumugugol ka ng oras araw-araw. Maging ito man ay labinlima, dalawampung minuto. Maging ito man ay isang oras, dalawang oras, kung nag-i-ehersisyo ka sa gym, kung nag-yoga ka, kung pupunta ka sa cycling class, maglaan ng oras upang payagan ang iyong isipan na humiwalay sa mga stress ng iyong araw. Number three. Asahan ang pinakamahusay. Kung inaasahan mong mabibigo ka, mabibigo ka. Sa kabilang banda, kung inaasahan mong mananalo ka, mananalo ka. Kaya anumang binhi ang itinatanim mo sa iyong isipan, nagtatanim ka ba ng mga binhi ng positibo o mga binhi ng negatibo? Hulaan mo. Ang buhay mo ay magbabalik sa iyo ng higit pa niyan. Nagtatanim ka ba ng mga binhi ng pagdududa at hindi ko ito mapapagana o may mangyayaring masama? Kung nagtatanim ka ng mga binhi niyan, hulaan mo, makakakuha ka ng higit pa niyan. Simulan mo itong unang pansin sa positibo. Simulan mo ituon kung paano maaaring maging tama ang mga bagay kapag may nangyaring mali. Sabihin mong may aral dyan para sa akin dahil ang buhay ay hindi nangyayari sa akin. Ito ay nangyayari para sa akin. Kaya lahat ng nangyayari ay naroroon upang turuan ako ng isang aral. Hindi isang pag-urong. Ito ay isang paghahanda. Ang bagay na ito na talagang masama, nangyari ito sa isang dahilan. Matututo ako mula rito. Ako ay gagaling.
Number four. Huwag mag-alala at tama siya dahil ang mga doktor at psychologist pareho silang sumasang-ayon na ang pag-alala ay talagang nagpapaikli ng iyong buhay at nakakasira ito sa iyong katawan. Kailangan nating linawin ang ating pag-iisip bago tayo matulog. Kailangan nating isipin ang ating mga alalahanin na dumadaloy palabas ng ating katawan, tulad ng tubig palabas ng isang baso. Kaya huwag isipin na ang aking landas ay ang tamang landas. Ang landas na ito ay mabuti para sa akin. Pinalitan ko ang pag-aalala ng pag-asa sa pamamagitan ng pagbuo ng mga layunin. Bumuo ako ng tatlong layunin. Isang layunin na may kaugnayan sa pananalapi, isang layunin na may kaugnayan sa kalusugan, at isang layunin na may kaugnayan sa propesyon. Isang bagay na kung ano ang gagawin ko sa aking buhay. At noong mga araw na iyon, nang ako ay dumaranas ng mga stress na iyon, ako ay nag-aalala na sobra. Nahihirapan ako matulog. Ako ay nakakaranas ng pananakit ng dibdib. Ang aking puso ay palaging kumakabog at talagang hindi ko makuha. Alam mo, isang mataas na antas ng kasiyahan sa buhay. Ako ay nakaupo sa isang apat na palagiang kung saan ako ay gigising. Bigla kong mararamdaman ang mga stress ng araw. Ako ay dumadaan sa pagitan ng tatlo, apat sa lahat ng oras. Kaya ang ginawa ko ay upang palitan ng pag-aalala, ang pagkabalisa, ang takot na iyon, binuo ko ang aking sarili ng isang plano na nagbigay sa akin ng pag-asa. Mga layunin na nagbigay sa akin ng pag-asa. Isang bagay na nagpasigla sa akin. Isang bagay na gusto kong pagtrabahuhan. Isang bagay na gusto kong makamit dahil alam ko na kung gagawin ko, ilalabas ako nito sa gulo na ito at ang aking buhay ay magiging mas mahusay bilang resulta. Number five. Paglutas ng problema. Meron ako mga problema na kailangan ko ng mga solusyon. Meron ako mga pagnanasa. Meron ako mga gusto. Meron ako mga pangarap. Meron ako mga layunin na kailangan ko ng solusyon. Ang craft show ay isang solusyon. Ang Creator eight ay isang solusyon. Ngunit ang kailangan kong gawin ay alisin ang aking sarili sa pagiging abala ng araw at payagan ang aking isipan na medyo lumaya at maghanap ng inspirasyon sa paligid ko. Malaman na anumang solusyon ang hinahanap ko. Ito ay darating sa akin.
At dito sa Golden Nugget na ito, sa aklat kung saan pinag-uusapan ni Phil, alam mo, ang paglutas ng problema. Nagbibigay siya ng sampung mga pamamaraan sa paglutas ng problema na marami sa kanila ay naniniwala, ako sa una. Naniniwala na para sa bawat problema, mayroong isang solusyon. Kaya oo, maniwala na ang iyong problema ay maaaring malutas. Oo, mahirap. Oo, mahirap. Oo, wala kang solusyon sa ngayon. Ngunit mayroong isang solusyon at madalas mayroong higit sa isa upang subukang mapanatili ang iyong katahimikan habang tinutugunan mo ang isang problema. Huwag kang mag-alala, huwag subukang magalit at sabihin, alam mo, hindi ko ito nakukuha, hindi ko maintindihan. Kailangan mo maging kalmado. Kailangan mo umasa na magkakaroon ng solusyon sa problemang ito. Huwag subukang pilitin ang isang sagot. Huwag subukang sabihin na, oh my God, kailangan ko ng sagot sa Sabado ng tanghali. Kung hindi ko ito makukuha sa Sabado ng tanghali, huli na. Minsan, hindi mo ito mapipilit. Ang buhay ay madalas na nangyayari para sa iyo. Tipunin ang lahat ng may kaputurang impormasyon. Medyo simple, gumawa ng mas maraming pananaliksik hanggat maaari. Isulat ang lahat ng katotohanan tungkol sa sitwasyon. Muli, kumuha ng pag-unawa para sa problema. Kung ano ang nangyayari. Kailangan mo makakuha ng kalinawan sa problema upang makakuha ka ng kalinawan sa kung anong mga solusyon ang kailangan mo lutasin nito. Number six, gumugol ng oras manalangin. Isipin ang isyu na iyong kinakaharap. Makinig kung ikaw ay nananalangin tungkol dito. Ayos lang. Kung hindi ka nananalangin tungkol dito, marahil ay iniisip mo ito. Palagi maglaan ng oras upang isipin ito. Kapag naglalakad ka sa kalikasan, oo, maglakad ng oras upang mag-isip sa kalikasan at payagan ang iyong isipan na dumaloy. Ngunit kapag inihiwalay mo ang iyong sarili sa mga stress, mga pagkabalisa, pagiging abala ng araw, payagan ang iyong oras na mag-isip tungkol sa mga solusyon. Number seven, maniwala ka at hanapin ang patnubay ng Diyos. Sa pangako ng ikapitumput tatlong awit, papatnubayan mo ako sa pamamagitan ng iyong payo. Kung ikaw, muli kung naniniwala ka sa relihiyosong aspeto na yan, kakausapin ka niyan.
Number eight. Umasa sa iyong panloob na mga regalo ng pananaw, intuition. May mga bagay na pinapaniwalaan natin dapat natin gawin at pagkatapos ay may mga bagay na alam natin dapat natin ginagawa. Kaya kailangan mo makinig sa iyong sarili at nangangailangan ito ng oras. Ito ay nangangailangan ng oras. Nangangailangan ito ng pasensya. Nangangailangan ng ilang pagkahinog para mapagtanto mo kung saan ka mahusay. Minsan ay gumagawa ka ng isang bagay para lamang kumita. Dahil lamang ito ang aking trabaho. Ito ang aking karera. Ito ang pinapaniwalaan kong mahusay ako. Ngunit mayroon kang iba pang mga regalo sa loob mo na marahil ay hindi mo pa natutuklasan na dapat mong tuklasin. Number nine. Dumalo sa mga serbisyong pangrelihiyon, kung saan maaari ka at makinig ng mapayapa at hayaan ang iyong subconscious na gumana sa problema. Muli, maaari kang pumunta sa sambahan o maaari ka lamang maglakad-lakad. Gusto kong maglakad-lakad. Maglalagay ako ng musika sa aking mga tenga, papayagan ng aking sarili na mag-isip. Medyo simple. Number ten. Ang sagot na nabubuo sa iyong isipan o nangyayari ay ang tamang sagot. Kaya, pinayagan ko lamang ang mga kaisipan na pumasok sa aking isipan. Sa tuwing meron akong isang kaisipan, inspiradong kaisipan, sinulat ko ito sa aking telepono, kinuha ang aking telepono, binuksan ang notepad at sinulat lamang ito. Sa pagtatapos ng araw, iisipin ko ito. Pagbubulay-bulayan ito, sasabihin, alam mo, ang ideyang ito ay isang bagay na gusto kong puntahan pa at humukay ng mas malalim dito. Yan mismo ang kung paano nangyayari ang palabas na ito. Yan mismo ang kung paano nangyari ang Create Your Ad. Yan mismo ang kung paano ka makakahanap ng mga solusyon sa iyong mga problema. Kung paano haharapin ang dalamhati, ngayon lahat sa ilang mga punto sa kanilang buhay ay nakakaranas ng dalamhati at ito ay mahirap. At kaya sinabi ni Phil na upang malampasan natin ang dalamhati, kailangan nating labanan ang dalamhati sa pamamagitan ng pananatiling abala. Kaya kung ikaw ay nakikipaghiwalay sa iyong asawa o iyong asawa, kung nakipaghiwalay ka lang sa iyong kasintahan o iyong kasintahan, Kung nawalan ka lang ng isang mahal sa buhay, kung ang isang mahal sa buhay ay namatay, isang kaibigan, isang miyembro ng pamilya, hindi mahalaga kung sino ito. Sinabi niya na upang malampasan mo ito, kailangan mong manatiling abala. Kailangan mong bumalik sa iyong normal na mga aktibidad sa lalong madaling panahon pagkatapos ng isang pagkawala o pagkatalo. Kailangan mong labanan ang tukso na nagmumukmok at maawa sa iyong sarili. Kailangan kong bumalik sa trabaho. Kailangan kong bumalik sa aking mga layunin. Bumalik sa gym. Bumalik sa pagkain ng tama. Bumalik sa pakikipag-hangout sa mga kaibigan, sa aking pamilya. Makinig sa mga musika na pinakikinggan ko. Kailangan natin bumalik sa buhay. Ngunit minsan, kailangan lang natin maging malungkot. Kailangan natin pagdaanan ito. Ngunit ang susi dito ay ang huwag payagan ng iyong isipan na manatili dito ng masyado mahaba. Hindi iyon pagharap sa dalamhati. Yun ay nagpapahintulot sa dalamhati na kontrolin ka at manalo. Dito nagtatapos ang ating video. Maraming salamat kung nakaabot ka hanggang dulo ng video nito. Ako si StoicMaru. Huwag kalimutan mag-like at share na rin sa inyong mga kaibigan at isubscribe ang aking YouTube channel. Maraming salamat. Kita tayo ulit sa susunod na video.